Yan, good morning mga ka-idol. May gagawin tayo. Ang issue nito ay change oil. Yan, change oil lang ang issue nito. Ngayon, siyempre bago tayo mag-change oil, i-check muna natin yung oil cap natin kung goods pa. Yan, katulad niyan idol oh. Grabe yung itim na. Tapos makita mo dito, may sign na maputik. Ngayon, dahil change oil lang itong gusto ng ipapagawa, eh, <clears throat> ialok natin sa kanya na baba yung kanyang oil pan strainer. Yan. Yan mga idol. Yan, itong oil pan. Itong oil pan niya, nasa loob yung strainer. Ngayon, luwagan mo muna ito idol yung 14. Yan. <clears throat> Luwagan mo ng 14. Yan. Pag naluwagan mo ng 14, maluwag na siya. Tanggalin mo to. Yan, paikot. Ano, tanggalin mo yung tornilyo. Dahil na, tanggal na tornilyo, tapos maluwag na, tanggalin natin yung drain plug. Titingnan natin para safety kasi ang dumi yung kanya makina. Titingnan natin. Baba natin strainer to. Ayan. Kita mo ka idol. Oh. Yan, titingnan natin sa strainer niya kung malinis pa. Yan, mamaya antayin natin yan. Kailan maanong langis. Dumi. Daming dumi. Tinanggalan na pa ng yero to. Palitan ka natin to. Balik natin yung yero. Strainer. Yung putik. Balik natin ito sa dati. Lagyan natin yero.
Sige. May makuha na ba nun?
Mayroon naman. Kasi unang maaga to, maiingay to andar. Pag walang yero. Dapat may yero to nakakover ngayon. Grinder oh. Grinder. Kasi ang problema nito, pag walang yero, iingay yan. Ito ang pinaka... Uy!
Grabe.
Sus, grabe. Pwede na. Tama hinala natin. Kaya nga, required ko sa kanila, no? Maglinis ng strainer. Yan mga ka-idol, nilinis na natin. Dapat yung lapatan ng strainer. Yan, yan, lapatan ng strainer. Yung paikot, yun. Dapat malinis yan. At saka siyempre, dapat malinis din to yung ating oil pan. You know. Yung lapatan pala ng oil pan. Ito pala, lapatan ng oil pan. Dapat oil pan. Yan, oil pan, lapatan. Dapat malinis sa may kanyang block. You know, para walang singaw. Dito, lapatan niya dito.
Yan, ito kakabit natin na idol. Ito yung luma niya. Ito, yun sa kanya. Ito ikakabit natin. Dapat may yero para tahimik pag-start sa umaga.